As you can see, may malaki na silang ano. May mga Christmas decor na sila. Ito po yung City Hall. Ito po siya. Ito po siya yung giant Christmas tree. Pero wala pa siyang lagay na mga decor. Kasi lalagyan yan at iilawan after Thanksgiving. Yung Thanksgiving po ay malapit na sa Thursday. Itong Thursday darating, twenty-six. So, tsaka pa nila ilalight yan after Thanksgiving. Tsaka may decoration na yan. Ito po siya dati, ano siya, water fountain. Pag winter, pinapatay siya. Tinatanggalan ng tubig. Ayan. Ito. Ito po yung old town. Ayan.
Oh my God.